Tumatanggap ng mga panukalang pananaliksik ang Department of Science and Technology D O S T Central Luzon Health Research and Development Consortium o C L H R D C na susuportahan sa ilalim ng Regional Research Fund o R R F. Ito ang sinabi sa National Information Agency Nueva Ecija. Ito ay isang inisyatiba ng Konseho ng Pilipinas para sa pananaliksik at pagpapaunlad ng kalusugan na tinitignan bilang isang paraan upang hikayatin ang mga bagong mananaliksik na aktibong lumahok sa mga aktibidad sa pananaliksik sa kalusugan ng hindi kinakailangang makipagkompetensya sa mga mas may karanasang manaliksik. Ipinaliwanag ng C L H R D C Project Technical Specialist three Camille Luis Manalad na ang R R F ay naglalayon na bigyang kapangyarihan ang mga bagong mananaliksik sa pamamagitan ng pagbibigay ng suportang pinansyal ng hanggang five hundred thousand pesos para sa mga proyektong naaayon sa Regional Health Research Priorities twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Kabilang dito ang mga hindi nakakahawang sakit, mga nakakahawang sakit, nutrisyon at seguridad sa pagkain, teknolohiya at mga inobasyon para sa kalusugan, gayon din ang kalusugan ng ina, bagong panganak, bata at kabataan. Gayon din ang pagbabawas at, uh, pamamahala sa panganib ng sakuna at, uh, adaptasyon sa pagbabago ng klima para sa kalusugan, kalusugan ng isip at, uh, pag-abuso sa sangkap, pagpapalakas ng mga sistema ng kalusugan, promosyon at edukasyon sa kalusugan at proteksyon sa panganib sa pananalapi. Bukod dito, ang mga panukalang pananaliksik na tumutugon sa mga prioridad na problema sa kalusugan o mga isyu na tinukoy sa National Unified Health Research Agenda ng Philippine National Health Research System ay kwalipikado rin para sa pagpopondo. Sa mga prioridad na ito, muling uh, iginiit ni Manalad na ang consortium ay naglalayong mapabuti ang kalusugan at kalidad ng buhay ng mga residente ng Central Luzon sa pamamagitan ng pananaliksik sa kalusugan. Ang mga karapat-dapat na aplikante para sa mga proyekto ng R R F ay mga regular na kawani at miyembro ng faculty ng mga instituto ng pananaliksik, medikal at kaalyadong mga agham sa kalusugan, mga ospital at iba pang ahensyang nag-uugnay sa kalusugan.
Ang mga medikal na residente ng uh, mga ospital ay maaari ding magsumite ng mga panukala sa ilalim ng pangasiwa ng mga karanasang mananaliksik na kaanib sa parehong institusyon. Higit pa rito, ang uh, proyekto ng R R F ay nilayon na bumuo ng mga kakayahan ng mga individual na mananaliksik sa pagdidisenyo at pagpapatupad at pamamahala ng mga proyekto sa pananaliksik sa kalusugan. Dahil dito, hinihikayat ng C L H R D C ang mga mananaliksik at institusyon na mag-ambag sa pagsulong ng pananaliksik sa kalusugan sa rehiyon. Para sa karagdagang impormasyon at mga alituntunin sa pagsusumite, maaaring bumisita ang mga interesadong individual sa opisyal na website ng C L H R D C sa H T T P S tutuldok slash slash region three tuldok health research dot P H o makipag-ugnayan sa kanila sa pamamagitan ng email sa region three dot health research at gmail dot com.